Hello mga Lods!
Kasulod mi sa merkado.
Nalimot man day ko mga Lods, wala man day miso. Ayan mga Lods, nagmadali kami pumunta sa palengke.
Merkado sa terminal.
Ayan, silipin din nating palengke dahil maganda na yung palengke nila.
Dire una terminal ni dire banda.
Dito sa Salay, Misamis Oriental.
Diha terminal na.
Ito pala yun oh. Ayan oh, papasok na tayo.
Dan naa ang merkado o dire ta paliko.
Ito yon yung market dito sa Salay. Malinis na siya talaga. Kakaiba yung sa dati dahil ano yun, maputik ito, semento na, sementado na.
Medyo mingaw kay udto man.
Ayan mga Lods, diretso kami sa parkingan area dahil malawak din yung parkingan dito.
Ay.
Sa mga gustong mamalengke, mag-market, ayan dito, papasok tayo dyan.
Parking ta dinhi ang parkingan.
And then nakaparking na kami. Ayan Lods, tingnan nyo mabuti kung gaano kalinis. Ayan, papasok na kami sa loob ng palengke ng market dito sa Salay.
Atuon din namo ang merkado.
Kaya, ang init Lods, tingnan mo. Ayan oh, ang init. Grabe, hindi pa kami nakadala ng payong. Tapos, dito tayo dadaan. Dito tayo. Dami kasing daanan. Hindi tayo nakadaan doon sa entrance kasi dito tayo sa likod. Sa bandang may parking area. Ayan mga Lods, papasok na kami. Punta kami sa may karne. Yan, malinis na kasi naka-tiles na yung sahig. Ang lawak pa pati mga Lods, andyan na lahat yung kailangan mo, gusto mong bumili. May sari-sari store dyan sa tabi. Ito naman area ito sa mga karne. Ayan, bibili kami ng pang-ulam mga Lods dahil nalimutan namin wala na pala kaming ulam.
Yes.
Yung karne pala nila dito mga Lods, 300 ng ang kilo.
Kana lang.
Depende sa may buto, depende sa walang buto.
Sagol bukog-bukog gamay.
Kaya hiwalay-hiwalay, mayroon ding makapili ka basta iba-iba yung presyo.
Na may unod-unod kana unana do. Oh.
Ayan mga Lods, yung napili namin pang yempo yan. Yempo yung pinili namin dahil pang adobo daw mga Lods.
Wala pa na nagduwa dam no.
Kaya ayan oh. Tingnan yung paligid mga Lods. Ang linis talaga. Ayan dito, yung Salay, ang Salay Misamis Oriental. Yung bagong Tiangge or palengke dito.
Ay.
Ayan oh, ang lawak. Ang lawak ng area. Ayan, sa paligid dyan.
Iba-iba yung paninda nila. Mayroong mga prutas. Ayan. May prutas, may sari-sari store doon sa bandang dulo. Tapos iikot ka dito sa kabila. Mayroon ding parlor. Ikot ka doon sa kabila. Ang daming display. Kaya kung dito ka pumunta, hindi ka na mainitan dahil mayroon ding malaking ano sa itaas. Punta kami sa kabila dahil doon ang suki namin. Doon kami bibili ng mga gulay at pangsahog. Ayan, papasok na si partner. Ayan, pipili muna tayo ng pangsahog, mga gulay. Ayan, daming paninda dito. Makapili ka talaga at saka linis na linis yung market nila. Ayan mga Lodz. Habang pumili muna tayo dyan, ayan, nagmadali talaga kami dahil ang init-init talaga.
Ay! Lagi? Ang ako marami ng ulo dito sa...
Halos lahat ay nagtatanong doon sa aming bayan, sa gitnang kanluran na aking pinagmulan. Sila'y nalilito, ba't daw ako nagkaganito? Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Magulang ko'y ginawa na ang lahat ng paraan upang mahiwalay sa aking natutunan. Subalit iniwan ko ang ibinigay na karangyaan. Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Kaya ngayon ako'y narito upang ipaalam na di ako nagkamali sa aking daan. Gantimpala'y di ko hangad na makamtan, kundi ang malamang tama ang aking ginawa. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't Ako naglalakbay.
Lima na ta.
Musika ang buhay na aking tinataglay.
Grabe kainit.
Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay.